Magandang araw sa inyo. Sa video natin ngayon ay pagkukwentuhan naman natin ang istorya ng isa sa mga malaking fraternity dito sa Pilipinas, ang Alpha Kappa Rho. Noong 1972, may isang aktibong fraternity sa San Sebastian College, ang OPSI o Omega Fraternity Sorority International, na pinamumunuan ng isang estudyante na nagngangalang Rolly Panganiban.
Kay tagal na din pala mula nang mapabilang sa Alpha Kappa Rho, nirespeto't pinangilagan hanggang Kamaynilaan.
Ang mga miyembro ng OPSI ay aktibo sa pagpaparami sa loob at labas ng eskwelahan.
Tumatak aking pangalan, mapaaway o gulo, batid na yan ng kapatiran.
Isang Navy personnel na si Robert Smith na galing Missouri, USA ang sumali sa OPSI na noon ay naka-assign sa Naval Base sa Cavite.
Cubao, Pasig, Rosario, Quezon City at Makati. Tinahak na mag-isa, walang tinuring nakakampi.
Dumating ang panahon na na-reassign si Smith sa USA.
Hanggang sa Guadalupe, Muntinlupa, Dasmariñas, dumayo ng Baclaran, binagtas ko ang Las Piñas.
Nakapag-recruit siya ng mga kaibigan niya at ilan sa mga kakilala bilang miyembro ng fraternity.
Matagal kong nilakbay ang tinatahak niyong daan.
At doon na nagsimula ang paglaganap ng OPSI sa iba't ibang bansa.
Dito na ako nagkasungay at natutong manlaban. Lahat ng katarantaduhan akin ang pinagdaanan.
Samantala, meron ding isang fraternity sa University of Santo Tomas, ang Alpha Kappa Kappa, na naitatag naman noong August 8, 1973, na pinamumunuan naman ni Jose Boy Chua.
Maging sa kalokohan, di nyo kayang tumbasan sa di mabilang na atraso nilaro ko kapalaran. Hinubog ang sarili sa lansangan kong tahanan. Halang to sa halang, kaya't wag nyo nang subukan. Ako magpapasya sa sariling kamatayan.
Ang Alpha Kappa Kappa ay nagpropose ng isang merger o pakikipag-isa sa OPSI upang matulungan at mapalakas ng isa't isa ang kanilang mga puwersa dahil na rin sa paglaganap ng frat war noong mga panahong yun.
Ako'y kabilang sa mga akro na inyong hinusgahan. Mga gago tarantado na sinukan ng lipunan. Mga siga daw kuno, wala namang ibubuga. Matapang lang kapag madami yan ang kanilang dada. Pero kung yan tingin nyo sa amin, nagkakamali kayo dahil maraming nagpatunay at nagpatotoo.
Isa sa mga naging pangunahing usapan ay ang magiging pangalan ng grupo.
At kung di ka kumbinsido, ito ang kwento ko kung paano ba nabago ang buo kong pagkatao.
Kung ito ba ay mananatiling Alpha Kappa Kappa o Omega Fraternity Sorority International o OPSI.
2013 nang ako'y sumali, buo na ang loob at handa na ang sarili.
Isa sa mga miyembro ang nagmungkahi na gawing Alpha Kappa Omega na lamang ang pangalan ng grupo.
Sa pagpasok ng silid, piniringan ng mata at wala akong nadinig kundi ang mga kataga.
Pero maraming miyembro ang tumutol dito dahil sa noong mga panahong yon, marami ng grupo ang gumagamit ng Omega o tinatawag nila mga sarili nilang mga Omicrons.
Kasabay ng paghampas ng sinturon sa katawan. 32nd Massacre, sinutok at tinadyakan, halos hindi makatayo pero pinilit kong bumangon sa tanong na kaya pa o pumaster ang tugon.
Iminungkahi ni Boy Chua na bakit hindi na lang Rho ang kanilang gamitin bilang pagbibigay na din ng pagkilala kay Rolly Panganiban.
Hanggang ako'y pinayuko, kandila ay sinindihan, bawat patak sa likuran halos hindi ko makayanan.
At nagkataon din naman na ang Rho ay ginagamit sa Greek alphabet.
Hanggang sa dumating na sa pinakamalala kung saan ako'y pinatayo at hinampas mga hita, mga hirap at sakit at mga luwang pumatak ang siyam sa puso't isip ko ay siya nag-iwan ng tatak na ang pagiging sangkano ay dito na Ako'y isang ganap na akro ngayon hanggang wakas.
Dito na nabuo ang pangalan ng Alpha Kappa Rho. Ang Alpha Kappa Rho ay mayroong 16 founding fathers o kumakatawan sa 16 na miyembrong nagbuo nito. Ito ay sina Boy Chua, Edwin Solano, Noli Manalo, Philip Balangue, Renato Go, Mark Kwekwep, Teddy Aves, Roger Sarmiento, Phil Villegas, Monchet Cabrera, Tadeus De Lara, Philip Diman, James Bracewell, Arnel Lorenzo, Ronaldo Leuterio, at Tani Bernabe.
Lahat ng hirap at sakit at mga luwang pumatak ang siyang sa puso't isip ko ay siyang nag-iwan ng tatak na ang pagiging sanggano ay dito na magwawakas. Ako'y isang ganap na akro ngayon hanggang wakas. Ako'y kabilang sa mga akro na inyong hinusgahan, mga gagot tarantado na sinukan ng lipunan, mga siga daw kuno wala namang ibubuga, matapang lang kapag madami yan ang kanilang dada. Pero kung yan tingin nyo sa amin, nagkakamali kayo kung padamihan ng ambag isa ang Alpha Kappa Rho sa matatag na kapatirang tumutulong sa kapwa sa ang mansulok ng bansa, kalat ang aming nagawa.
At ang unang Grand Skeptron na si Juancho Celera, na siya ring sumulat ng 13 doktrina ng Alpha Kappa Rho.
Sa paglipas ng mga araw ay aking napagtanto, unti-unti kong nakikita ang mga pagbabago.
Noong 1975 naman ay naitatag ang Alpha Kappa Rho Sorority at ang Delta Kappa Rho, o kilala rin bilang Junior Acro.
Yung dating mundo ko na tahanan ng gulo, napalitan na ng saya at nagmistulang paraiso. Naranasang ngumiti at sabay-sabay tumawa, mapahirap o ginhawa ay laging magkakasama.
Ang Alpha Kappa Rho Sorority ay binuo ni Gerlie Tesauro, Joyce Gregorio, Alda Altiveros Bernabe, Marisa Kumuyog, JJ Aquino, Irene Ileto, at Grace Mendoza.
Kapatid kang ituturing, di ka man niya kadugo, ganyan ang kapatiran ko na Alpha Kappa Rho. Mapaaway o gulo, hinding hindi ka iiwanan, basta nasa tama ka, ilalaban ng patayan. Kung ikay nagkamali, andyan sila upang itama, sasamahan ka nila kahit anong pakikibaka.
Ang Delta Kappa Rho naman o Junior Acro ay isa rin sa mga dahilan kung bakit dumami ang mga miyembro ng grupo dahil na rin sa pagre-recruit nila ng mga fourth year students ng mga panahon na yon.
Yan ang kapatiran kong kinikilala ng lahat. Kung pagtulong ang usapan, higit pa sa sapat ang inambag ng kapatirang hinusgahan ninyo.
Pinamumunuan naman ito ni Jun Labo Pasaporte kasama si Ray Quitariano at Noriel Arcadio.
Proud ko tong isisigaw, ako ay Alpha Kappa Rho. Yan ang kapatiran kong kinikilala ng lahat. Kung pagtulong ang usapan, higit pa sa sapat ang inambag ng kapatirang hinusgahan ninyo.
Sa ngayon, ang Alpha Kappa Rho ay kilala na bilang isa sa mga pinakasikat at isa sa mga pinakamalaking fraternity dito sa Pilipinas, pati na rin sa ibang bansa.
Proud ko tong isisigaw, ako ay Alpha Kappa Rho. Ako'y kabilang sa mga akro na inyong hinusgahan, mga gagot tarantado na sinukan ng lipunan, mga siga daw kuno wala namang ibubuga, matapang lang kapag madami yan ang kanilang dada.
Ang grupo ay rehistrado sa Security and Exchange Commission bilang non-profit at non-dividend corporation. Kagaya ng ibang mga fraternity, ang layunin kung bakit itinatag ang Alpha Kappa Rho ay upang mapalaganap ang pinakamataas na pamantayan ng katapatan, pakikisama, at paggalang sa bawat isang miyembro.
Pero kung yan tingin nyo sa amin, nagkakamali kayo kung padamihan ng ambag isa ang Alpha Kappa Rho sa matatag na kapatirang tumutulong sa kapwa sa ang mansulok ng bansa, kalat ang aming nagawa. Ako'y kabilang sa mga akro na hinusgahan, mga gagot tarantado na sinukan ng lipunan, mga siga daw kuno wala namang ibubuga, matapang lang kapag madami yan ang kanilang dada.
Sana nga ay maipagpatuloy pa ng Alpha Kappa Rho at ng iba pang mga fraternities dito sa Pilipinas ang kanilang mga magagandang adhikain upang mawala na rin ang mga masasamang imahe ng fraternities dito sa Pilipinas.
Pero kung yan tingin nyo sa amin, nagkakamali kayo kung padamihan ng ambag isa ang Alpha Kappa Rho sa matatag na kapatirang tumutulong sa kapwa sa ang mansulok ng bansa, kalat ang aming nagawa.
Para sa lahat ng fratmen, ako'y rumerespeto sa grupo ng bawat isa. Saludo ako sa inyong lahat. At para sa mga miyembro ng kapatirang Alpha Kappa Rho, long live Alpha Kappa Rho!